Hello mga Karelax! At magandang araw po sa inyo dyan. At ito, welcome back to my YouTube channel, no? So ngayon, dito po ako nakatambay sa crayfish pond ko. Dahil magpapakain na po ako, no? Tapos, yan. Ah, siyempre, malapit na po ako babalik sa trabaho ko at mawawala po ako dito at hindi ko na ito masikaso ng seven to ten months. So, yan. Yan. So, mayroon naman ang maiwan dito sa bahay. So, wala naman silang hilig pagdating dito sa pag-alaga. So, ang gagawin lang siguro nila, papakain nila, papakain nila nila. Tapos, yun, maglagay ng tubig pag medyo nawala na. So, iba, iba talaga pag tayo ang nag-ano, nag, nag-aalaga. Kasi siyempre tayo ay mahilig po tayo dun at nasa, masaya po tayo, no, sa pag-aalaga. Kaya ito, nakakalungkot naman dahil mapapabayaan na po yung mga crayfish ko. Masaya naman din dahil babalik na po ako sa trabaho ko. So, bahala na to. Kung madatnan ko pa sila buhay sa pagkatapos ko ng trabaho ng mga ten months, so masaya din ako <laughs> dahil mayroong buhay. Yan. So, so okay din dahil six, nagtagal din ako na ano, na nag-alaga dito dahil nap-, napasaya din ako. Yan, kaso lang wala. Pero bahala na to, no? Yan lang. Uh, share ko lang at mga crayfish, kayo na bahala sa sarili nyo. Bye-bye!